Bubong, ayan o. Ito, nandito. Ayan o. So ito ta, meron siyang isang cottage na natapos mga idol. So ayan, papakita ko sa inyo. Tara, let's go. Ayan. Ayan o. So ayan yung napalitan na yan, yan ng bubong. Ayan mga idol. Ayan. Itong cottage sa number seven na cottage mga idol. At uh, ayan. At ito naman yung number eight. Ipinapalitan na rin ng bubong ni Kuya rin mga idol. Ayan. So ayan, ito ang ating paligid. At yung share natin. Ayan. Nandun na yung volleyballan. Nilipat na nga pala. Ayan. So ayan. Hanggang dito lang po mga idol. Maraming salamat po. Ang lahat yan. Paki-like and share ang video ito. Bye bye.